Gandang tanghali po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng stabilizer ng Innova. Ay siya mga idol, at baklas kabit po mga idol. Yan. Ito nga pala mga idol ang ating gagawin. Marami nga pala tayong gagawin mga idol, lahat sa unahan. Ang ating gagawin, baklas kabit. Ito na mga idol, at pantayan natin ito mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Medyo pasensyaan nyo na mga idol ang ating video at medyo maingay. Ayan mga idol, at butasan ko muna. Ayan mga idol, butasan natin. Ito na mga idol, at kinuhitan natin ito mga idol para makuha natin yung sukat. Ayan, kuhitan din natin yung kabila mga idol. Yan nga pala idol yung ating gagawin mga idol. Yan. At napakarami. Ayan pa siya mga idol. Kaya lahat ng busing sa unahan, papalitan natin. Yan. Ayan mga idol, at tanggalan natin natin ng kanto yung kabila. Kaya abutin naman tayo nito gabi mga idol. Kasi titingnan ko pa mga idol sa likuran ko kung may sira, sabi ni boss. Para isang gawaan lang daw. Lagyan natin kabilaan ito mga idol ng ano, lock. So idol, liitan ko lang yung gawa ko para medyo mababaw yung lock. Ito kasing original mga idol, ang lalim ng lock. Gawa natin ang lock mga idol.
Okay na. Lock na lang kulang. Sa lock idol, di na tayo mag-guhit. Estimate na lang natin yun. Kailangan idol, dandahanin lang natin dito idol. Baka madama yung ginawa natin lock. Kailangan lang dito idol eh. Tiyaga lang talaga. Yung lock natin idol. Palit lang tayo ng talim idol at ang hirap yan oh. Singit yung lock. Pag malaki yung panghiwa natin idol. Maliit na yung talim natin, madapis naman. So idol, gagawin ko lahat muna ng mga busing ito bago kabit lahat. Sabay-sabay yung paggawa ng busing. Mga idol, sabay-sabayan mga idol pagtanggal ko. Tinanggal ko na kabilaan. May kasama pala ako mga idol. Tanggal yan. Ah, medyo makapal pa mga idol. Yung konti na lang mga idol. Kaya mga idol, dandahan lang natin para hindi siya lumuwag. Baka lumuwag ng saklam mga idol. Pangit din ng ating nangyari. Kailangan natin ulitin pagka maluwag saklam.
Kaya pinalitan natin ito mga idol kasi malaki na butas nito. Ayan ang butas niya. Dalawa gagawin natin ito mga idol. Nakagawa na tayo ng isa. Saka ito idol, kapalan natin. Ayan, kailangan makapal. Ito kasi idol, flat lang oh. Kaya yung gawa natin, kailangan natin kapalan. Sukat muna uli natin mga idol. Ayan, makapal siya mga idol. Saka natin tanggalan ng kanto. Saka ito idol, mabiyak to. Yung mga ibang upload ko idol, binibidyoan ko, hindi ko pinapakita pagbiyak. Eh marami nag-comment na binibiyak pa daw to kasi hindi makabit. Kaya hindi ko lang pinakita yung pagbiyak. Ito na mga idol para makita ninyo. Doon sa nag-comment na binibiyak pa daw to. Hindi, hindi ko lang pinakita idol yung pagbiyak kasi nga hahaba yung ating video. Ayan siya mga idol, ang ating finished product. Ayan. Yan po mga idol, kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-share naman po mga idol at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Lamang po mga idol at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat mga idol. And God bless you po. Yan, walang katapusang pasalamat po mga idol. Ayan. Yan mga idol. Ayan ang parisan niya. Niliitan lang natin ang butas to at kinapala natin ito mga idol. Yan, yan lamang po mga idol.